Hello guys! Ngayon po ay ang araw ng ano, pag-alis namin dito sa bahay. Magbabiyahe kami guys. Pupunta kami ng Nueva Ecija! Yay! Magkikita kami doon ni Sisi Pen at pag swinerte, magkikita din kami ni Admin Bornebol. Ayan guys, nandito kami sa bahay. Ayan, nakaimpake na kami. Dala na namin yung aming mga bags. Ayan, si Kurt Santos, syempre kasama ko. Ayaw magpaiwan. At tinitay lang namin yung aming sasakyan na Grab or Joyride ba yun? Ang tagal eh. Tapos, ah, pupunta na kami sa bus station. Dun sa five star. Sa five star, ano, bus station sa May Cubao. Doon kami sasakay ng bus papunta ng Cabanatuan. Ayan, see you guys. Yung aking mga ka... ka-sister dyan, mga kapopo dyan, ng mga marites. Kita-kita tayo dyan, guys.
Ah, pongkan po tayo, pongkan. Pongkan, madam. Malalaki ang pongkan, no?
Ayan, si Kuya, nagtitinda ng pongkan.
Ma'am, siyam na isang daan, no? Bili na kayo.
Oh.
Ah, pongkan po tayo. Siyam isang daan na.
Mani tubig kasoy. Ate biya.
Hmm, papunta na kami sa Cabanatuan kay The Peña Castle Channel. Punta namin si Sisi Pen.
Mani tubig kasoy kasoy. Ate kuya. Mani kasoy.
Dami nagtitinda sa bus, guys. Ano yan na Pilipinas to. Sa terminal pa lang madami na. Ayan. Nakabili na si Gio ng, ano yan?
Mani mani kasoy kasoy tubig.
Mammoth.
Ya ate kuya, magaluto na po.
Mammoth fruit.
Mammoth.
Mani mani.
Tapos nakabili na rin kami ng apple. Show the apple. Here. Show mo yung apple.
I ate.
Yun. Oh, kinain niya na daw isa. Tapos bumili na rin ako ng mani. Ano put it back? Ayan guys. See you later sa Cabanatuan.
Bye-bye.
Bye-bye.
Okay.
Hi guys. Nandito na kami sa exit ng Tarlac. Malapit na kami sa Cabanatuan. Yay! Look outside.
Eh, eh, eh. Righty. Righty.
See you later, Sisi Pen.
Okay guys, nandito na kami sa terminal. Malapit na kami sa terminal ng Cabanatuan. Mm-hmm. Yeah, I'm looking inside.
Ayan guys, malapit na malapit na talaga kami magkita ni Sisi Pen. Ayan, malapit na kami dun sa terminal ng bus station ng Cabanatuan. Ilang minuto na lang at magkikita na kami ni The Peña Castle Channel. At ayan na nga guys, sa sobrang excited ko, syempre hindi ko na nakuhanan yung pagkikita namin ni The Peña Castle Channel, si, si Sisi Pen. Alam nyo ba, ikikwento ko na lang dito kung bakit. Kasi nung, ayan, nasa bus nga ako, nasa bus kami ni, ni Q, eh, nakita ko na siya dun sa side mirror kasi na, nakapark yung kanyang ano, sasakyan dun mismo sa pag-entrance ng bus station. Nung pagkakita ko sa kanya, sobrang na-starstruck talaga ako guys. Napakaganda po ni The Peña Castle Channel at hindi ko ine-expect na magkikita kami at masyashock talaga ako at may starstruck ako sa kanya. Kaya ayan, hindi ko na nakuwanan ang buong ah, ah, event ng aming pagkikita. Kaya kwento ko na lang.
Because I have
At ito na nga guys, nandito na kami sa bahay ni The Peña Castle Channel. Ayan si Aliyah at si Quartz Anton. Nagpe-play na agad sila ng kanilang mga gadgets. Ayan, masaya silang nagkukwentuhan habang kami naman ni Sisi Pen ay nakatingin at nagkukwentuhan din dahil sa sobrang saya namin. Ayan, ah, hindi namin maubos-ubos ang aming pagyayakapan at saka pagkikis kasi sobrang ganda talaga ni The Peña Castle Channel. The whole time nakatingin lang talaga ako sa mukha niya guys kasi sobrang ganda talaga niya at ang tangkad, ang puti, eh lahat na yata ay nasa kanya guys.
Why why was I bald when I was?
And for no reason, I have flowers. Just, just to sniff them.
<laughs>
And I have flowers only to sniff. So, yeah. Oh, let's see what colors they can be.
You look, are you happy? Huh?
And I yeah, yeah.
Yeah, yeah.
And I
Ayun na magpa-istorbo eh. Hi guys! Ayan ngayon twenty na kahapon nineteen. Nagbiyahe ako kahapon, di ba? Nakita niyo yung video ko. Ngayon, nine twenty na. Nandito na ako kay Sisi Pen kasi gabi na kami nakarating. Kaya hindi na ako nag-video guys kasi madilim, hindi makikita yung magandang place ng aming mahal na prinsesa. Ayan.
Paggabi maganda. Ang problema kasi dito yung parking. Dito, oh, may mga pailaw sila. Kakayanin ba yun? Meron pa.
College to?
Ah, dati.
Ngayon?
Wala na. Simbahan na lang yan. Simbahan.
Ah, ano na nga, oo, Cabanatuan Diocese.
Ayan yung katedral. Ayan na. Katedral siya.
Ang ganda, nung kakapal pa rin ng mga structure nila, oh.
Yung nasa left na yan, yung plaza.
Plaza. Oo, Plaza Lucero.
You need, you need an invisible item.
Plaza Rosal. Ito yung papunta kila Kuya Tangi. Ay, Kuya Renan. <laughs> Kila Kuya Boy.
Malapit na pala sila sa ano, no?
Oo.
Sa pinaka-city talaga.
Ate, pang ilang kanto?
Na.
Unang kanto?
Maybe splash an invisible potion.
Ba't alam?
Nagde-deliver ako sa kapatid niya. Mabait yung kapatid niya, si Renalyn.
Hindi, hipag yun ate. Yung asawa ng kapatid ni Kuya Tangi.
Oo, si, si Ellen Kiss yun eh.
Di ba tama?
Ang bahay ni Admin Bornebol. Ito ba?
Ah, ito, ito, ito. May dilaw na yan.
Ang taas pala eh.
Ayan. Bumaba ka na, magtaok po ka na. Tapos eto kila, kila
Ang laki pala ng bahay nila, ano, no? Andun, no? Ang taas, oh.
Sila po mag-anak. Sila Ate Ellen Kisla, sila Ate Renalyn na po hindi kasama.
Noong ano, noong umuwi, sa noong umuwi, hawa mo na, abang kami bagong, kumain
Magandang hapon po.
kami bagong.
<laughs> Ayan po ang mami ni Admin
Halika raw.
Saan po sila nagpunta?
Bornebol.
Ha?
Saan po sila nagpunta?
May tatagpuin na mga kaklase ni Ann.
Ah, kaklase.
Hmm.
Mga, mga, mga best, best, B, B, B F F forever.
Pasok tayo sa bahay.
Hello! Remember me?
Ayan.
Eto po nung bata ako, yung long hair. Ako nung lumabas kami, ako yung nag-aayos niya ng hair.
Ganon.
<laughs> Opo. Hindi mo ako natatandaan? Yung ako yung may baby na lalaki na lumabas tayo.
Hi! God bless.
Ano ang ating ay, ano ating ano?
Hi! Ito palang bahay.
Eh, mother, aalis na rin po kami. Kasi wala.
Ayan si admin, oh. Ayun, oh.
Gusto niya po ayaw po. <laughs>
<laughs> Hi, Tay! Hi, Daddy!
<laughs>
Ay, taga Manila po ito eh.
Opo, taga Manila po ako, taga Marikina pa po ako.
Sino yung magaganda na rin?
Ay, kami po ang mga kaibigan ni Admin sa ano, sa YouTube. Hi, tatay!
Mami, kaya tawagan ko kaya.
Ah,
Ay, wag! Nagtatigbo na kaibigan ni Borne. O, di, ano.
Kaibigan niyo naman din.
Ay, nagkita na ba kayo?
<laughs> Hindi pa po, hindi pa kami nagkikita.
Yama, yama.
twenty-two, ay, twenty, eh, ano po, RENOQ.
Ano pangalan mo daw? Ano pangalan mo? Reno.
RENOQ IGNI.
Reno.
Hindi, pakausap ko sa daddy mo.
<laughs>
C'è la signora Reno Daddy,
Pakausap ko sa daddy mo.
Video, video, video.
C'è la signora RENOQ IGNI che è venuta da Manila solo per vederti e tu non ci sei, e adesso lei deve andare via.
Pasa, pasa, pasa na Pasa na niya.
Qua Paolino. Arriva, darating po.
Ah, arriva,
Arriba daw.
Eh,
Hi, admin! Yay! Sa wakas nagkita kita. <laughs> Video ang video, oh.
Ayan.
Ing- inggit ang mga marites sa amin.
Salamat po, ayan. Ito, nakita ko na rin yan. Ang tagal namin hindi nakita ni Dors. The Peña Castle Channel, saka si RENOQ IGNI. Yahoo!
Yay! O, di ba? Hindi tayo magkikita sa ano, pero sa
Ay.
Sabi niya, sabi niya po kanina umaga, pumunta tayo kila, ano, admin.
personal. Admin, sabi ko.
Hindi pa nga nagre-reply.
<laughs> Sabi ko.
Wala akong signal eh.
<laughs> Sabi niya po kanina, ano oras ba tayo
Ayan guys, ang galing-galing, di ba?
At ayan nga guys, agad-agad eh inilibot na kami ni Admin Bornebol sa kanyang rest house.
Ko, puso, <laughs> Bornebol.
Anip, mga paderito, nandito.
Team Monay. The Puyaters.
Yung muna, isang team tiramisu.
Team Tiramisu.
Yung mga ano yan, yung mga puyaters yan sa YouTube. Wow, ang ganda naman ng bahay ni admin.
Sabi mo kay Lodi, pumunta na lang siya dito. <laughs> Mag-tricycle ka lang. Wala.
Eto pala eh, pwede palang mag-swimming dito eh.
Yan nga, ito nga yung bahay nila. Tara.
Nicolek, ay ni, Nina Lex, Piccola Chola.
Nangyari. Ayan.
Munting Isla.
Kaya ito ba ako sarili dito?
Ang galing, no?
Naras lang din to.
Don't say yourself.
Ras lang din to. Ano yung dati yung dati kahit kailan baka mamaya may dinadagdag sa kaya sa pala mo lang.
Wow, ang ganda naman. Q, come here.
Dos.
Hi!
Hi.
Nandito po tayo ngayon sa rest house ni Admin Bornebol ng Bornebol Team. Hello! Kasama ko si Q! <laughs> Ayan, ang ganda-ganda niya, guys. Andito pa din ako sa Cabanatuan. Ewan ko anong ano to. Dinaanan ko lang to kanina. Ayan guys, ha, magkukwentuhan muna ako. Ipapakita ko na lang sa iyo loob. Ang ganda. Bye-bye.
Di ba? Ang ganda. Ito po ang rest house ni Admin Bornebol. Yee! O, diba? Ang ganda.
I'm gonna be better, better than you thought.
I'm here.
I promise I won't jealous, you don't deserve it all. I'm gonna be better, better than you thought. I promise I won't jealous, you don't deserve it, don't deserve it, don't deserve it, don't deserve it, don't deserve it.